Naranasan mo na bang mapagod sa pakikipaglaban? Naranasan mo na ba ang mga pagkakataong tila nagwawasak ang lahat at napaisip ka, "Panginoon, hanggang kailan? Bakit ako?" Marahil ay nagawan ka na ng mali, pinuna, o pinagtaksilan pa nga. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo ang isang bagay ngayon, hindi ka nakalimutan ng Diyos. Kahit na sinusubukan kang itulak pababa ng mundo, inihahanda ka niya upang bumangon, mas malakas, mas matalino, at mas puno ng pananampalataya. Ang katatagan ay ang pagtayo ng matatag kahit na may sugat ang puso, dahil nagtitiwala ka na may layunin ang Diyos sa lahat ng ito. Ang Bibliya ay nagpapakita sa atin ng ilang halimbawa. Si Jose ay pinagtaksilan ng kanyang mga kapatid, ipinagbili sa pagkaalipin, hindi makatarungang ikinulong, ngunit hindi siya tumigil sa pagtitiwala sa Diyos. At nang dumating ang tamang panahon, itinaas siya ng Panginoon at inilagay sa isang posisyon ng karangalan sa Ehipto. Sa Roma walo bersikulo dalawampu't walo nakasulat, "At nalalaman natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya." Kahit ang mga luha, ang mga pagkabigo, ang mga nakasarang pinto, lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos. Marahil ay hinusgahan ka na ng mga tao, pinagtawanan ka, o iniwan ka sa isang tabi. Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay hindi kailanman nalilimutan. Ito ay kapag, kahit walang lakas, ikaw ay bumabangon at nagsasabing, "Panginoon, nagtitiwala pa rin ako sa iyo." Nabubuhay tayo sa mahihirap na panahon. Ngunit ang mga nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ay natututong baguhin ang sakit tungo sa pagkatuto at ang pagkatalo tungo sa isang bagong simula. Ang katatagan ay ang pagkatutong huminga ng malalim kapag tila sinasakal ka na ng lahat. Ito ay ang patuloy na paniniwala sa pag-ibig kahit na pagkatapos ng pagkabigo. Tandaan ang nakasulat sa dalawa Korinto apat bersikulo walo at siyam. Kami ay ginigipit sa lahat ng panig, ngunit hindi nadudurog, nalilito, ngunit hindi nawawalan ng pag-asa, pinag-uusig, ngunit hindi pinabayaan, nabagsak, ngunit hindi nawawasak. Sinusubukan kang durugin ng mundo, ngunit inaalalayan ka ng banal na espiritu. At kapag dumaan ka sa pagsubok at nanatiling matatag, ikaw ay nagiging isang buhay na patotoo sa kapangyarihan ng Diyos. Ang katatagan ay hindi nagmumula sa mga taong hindi pa nadapa. Ito ay nagmumula sa mga taong maraming beses nang nadapa at pinili pa ring magsimulang muli. Kaya, huwag kang sumuko. Bibigyan ka ng Diyos ng lakas na kailangan mo, hindi para tumakas sa laban, kundi para malampasan ito ng may pananampalataya at lakas ng loob. Turuan mo akong maging matatag kahit na ako'y nadapa. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat taong nakakarinig ng panalangin ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen.